Okay mga butingting, ang ginawa ko dito, shafting bushing. Ngayon, may napansin lang ako, ang kanyang drain valve. Iba ang style ng kanyang drain valve. Ang, ang style niya para siyang ano, uh, Panasonic uh, National. Kasi na, nandito sa side ng ano niya. Ngayon tingnan ko. Tingnan ko din yung laman ng kanyang valve packing kung anong klaseng goma meron siya. May apat na screw yan. Ganyan na ganyan din ang style ng L, uh, ano, National at saka Panasonic. Kasi yung mga L G, kagaya lang siya ng mga valve pack ng mga ano, yung yung ng mga Sharp ganyan, no? Yung may ano, may meron siyang roscas, no? Ganyan yung yung ano ng mga dala ko ako maliit na screw. Medyo konti ang space. Ito, meron tayong maliit na screw, screwdriver na Phillips. Ginagamit ko to sa mga singitan. Ito hindi ko alam kung ano ang klaseng goma meron siya, na. Kasi first time ko rin nakakita ng ganito. Yun.
L G din.
Ah, parehas lang. Parehas din yung ano niya.
Malaki L G.
Oh, pang L G din. Pang L G din ang kanyang valve packing. Ito ang style nito. May yung isang nag-comment din ng ano, ay, ayun, malutong na rin, no? No? Malutong na rin yung ano niya. Pero walang problema yan. Ito, merong, merong, ano to, may nag-comment na uh, pangalan na, na nung nilagay niya daw yung kanyang, uh, di pala, una, nilinis niya. Tapos nung ibabalik na, sabi, ayaw na maglaro. Sabi, yung, yung matigas na daw siya, no? Yung, hindi na siya, kamukha nito, yan, no? Hindi siya naglalaro, no? Yun, matigas siya, ayaw na bumalik. Kasi yan, mga butingting, may sikreto yan, no? May daanan kasi yan dito sa side. Ito, itong hiwa na to, ayun, no? Ano? Nakita niya, may hiwa siya rito. Kasi yan, mga butingting, dyan dapat dadaan yung nakausli dito. No, yun, no, yun, no? Doon dadaan, no? Pakita ko sa inyo, ha, para makita niyo. Ayan. Ayan, no? Yan ang tamang daan niya. No? Pero pag hindi siya tumama, itong mukha na to, dito sa nakausli dito, ang mangyayari, maiipit lang siya. Ayan, no? Ipit lang siya, no? Kaya dapat lagay nyo sa tamang daanan para maglaro ang itong rod, no? Kasi pag hindi tumama sa tamang daanan ng rod, paip, siyempre maiipit siya.
Ayan mga butingting, oh. Ayan ha. Naglalaro na siya. Ngayon, ibabalik na natin siya. Dapat, pag pagbalik, ito yung open, ito yung close, no? Ito yung nakausli, no? Sa taas na nakausli. Dito, ha. Tignan nyo. Ha? Sa, dapat nasa taas yan. Huwag ganyan, ha? Huwag nyo ibabalik na ganyan. Mali yan, ha? Dapat nakaganyan. Yan ang tama. Tapos, balik na natin. Hawakan nyo ang plastic para hindi na tumitilapon yung laman niya. Tapos, balik na natin ng maayos. Ayun, meron pa sikreto. Ito, nakausli, oh. No, meron siya nakausli dito. Ayun, meron. Ang gagawin nyo lang, napansin ko, yan. I-shoot nyo muna ng ganyan. Yan, i-shoot nyo muna. Pag na-shoot na, pag na-shoot na, i-ganon nyo. Yun ang tama, ano? Ayan, no? Tapos gaganon mo. Ang pagbukas, ganon din. So, iikot mo konti. Tapos, lalabas na. Ngayon, pagbabalik, yun, tapos ganon. Ngayon, naputol to, di ba? Naputol. Ang gagawin lang natin, mga butingting, kukuha lang tayo kahit anong klaseng tali, no? Yung malambot, no? Huwag naman yung alambre kasi yung alambre, medyo matigas ang alambre. Malambot lang. Tapos walang kahit konti. Kasi hindi naman maselan to, eh, no? Di bali, ano lang to, eh. Di bali, ito, yung, ito lang yung hawakan para humila siya, no? Yan, ganyan lang mga butingting. Ganyan lang. Tapos, ikot nyo. Tapos, lock nyo na. Yan, okay na. Tapos, tignan natin kung nagdi-drain nga. O, tignan natin dito. Kung tumataas nga siya. Ayun, oh. Tumaas na. Ayun. Okay. Ito po L G din. Karaniwan po sa ginagawa ko, ganito po ang kanilang drain valve. Ganyan po yung itsura. Roscas sila. Iro-roscas mo ganyan. Ah. Tapos tignan natin yung laman nito kung kagaya din siya ng L G na doon parang, parang Panasonic ang design ng ano kanya, kanyang valve pack. Ay yung kanyang ano, uh, pares lang sila, oh. Yeah. Pares lang ang design ng kanilang valve packing. Ang pagkakaiba lang yung, yung lalagyan ng valve pack. Ito, may roscas sa taas nilalagay. Yung isa sa side naman parang Panasonic.
Dito, paglalagay dito, wala siyang ano, wala siyang uh, nakausli, tsaka may may nakauka na daanan. Dito okay lang kahit saan mo ano, wala siyang dinada, wala siyang daanan na parang rails, no? Ito okay lang kahit ano, lagay mo lang ganyan. Ayan na, naglalaro na siya. Ngayon, naputol din to, kagaya nung unang ginawa natin. Lalagyan lang natin ng alambre o tanso. Ito tanso ginamit ko dito para hindi masyadong matigas ang, ang ano, ang pagtali. Pag tinatali mo, hindi masyadong mapuwersa yung ano, hindi mapuwersa yung pagtali mo. Hindi ano, hindi siya mahirap ilagay. Ayan. Ayan, tingnan natin kung naglalaro siya. Ayun, naglalaro na. Okay. Okay, mga kabutingting, yan po yung pagkakaiba ng ano, no? Yung lalagyan ng uh, valve packing ng L G. Pares lang L G pero hindi sila pares ng style. Okay, mga kabutingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.